who made the Bible, eh, nagka-interest ako. Mm -hmm. Habang binabasa ko, pinalaliman ko yung, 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 yung pag-research ko, brother, ang sakit. Bakit? Kasi nalaman ko, lahat ng involved pala, nung nagkaroon tayo ng Bible, is puro Catholic, katolik Church. Mm -hmm. Sabi ko, saan yung participation namin mga protestante dito? Niwanan mo yung pagka-pastor at yun ang dahilan kaya kami, walang-wala na kayo. Exactly, Brother Paul. So, kailangan ko na pumunta sa, sa Catholic Church. Mm. Sabi ko, pumunta ko, first ko na meet doon si Monsignor Kabilian. Sabi mm -hmm. ko, eh kilala ko doon kasi, ang mga CFD, kilala nila ako kasi, attacker eh. Oo. Nung nag-surrender ako kay Monsignor Kabilian, tinanggap ako ni, ni Monsignor, pero yung mga CFD hindi. Okay. Brother John, matagal din kayong pastor sa iba't ibang protestanteng mga grupo at kayo po ay naging TV evangelist. So ano ba ang iyong magawain noong kayo ay nasa protestante pa na grupo? When I was a pastor and a TV evangelist, isa lang naman talaga yung layunin namin, Brother Paul, especially ako, yung karanasan ko. Layunin ko lang naman is to attack the doctrines of the Catholic Church patunayan sa mga tao na mali ang mga turo ng simbahang katoliko. Hmm. Yun lang naman if we summarize yung mga ginawa ko dati. Tapos ang inyong paboritong inatake ay ang mga rebulto na simbahang yes, katoliko, hindi about ba? about images, hmm. about purgatory, about Mary. Hmm. So ano naman yung mga sampol, halimbawa, kung paano nyo inatake ang mahal na birhen at ang mga santo at ang mga larawan sagradong larawan ng simbahan. Uh, example about images, it is written in Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Hmm. Nakalagay doon, bawal, pinagbawal, o pinagbabawal hmm. ng Diyos na uh, lumika ng mga larawan. Then, if we go to the Catholic Church, uh, we can't deny na marami naman talaga ng mga larawan o mga ribolto doon. So, yun, isa yun sa mga ginagamit namin to attack the Catholic Church. Uh, Like also about purgatory, Brother Paul. Pag sinabing, yes, maniniwala sana si Pastor John Calonia about the Catholic Church. But if we try to examine the doctrines of the Catholic Church, ang tanong, saan mababasa oh, sa Biblia yung toro o aral ng Katoliko about purgatory? Eh, majority ng membro ng Katoliko eh hindi alam. Oh, sa pagkaten kayo ay Bible alone. So, yes. Yun palagi ang ginagamit no na strategy saan mababasa yes, upang exactly. palitawin na yung aral ng simbahan ay wala sa Biblia. Exactly so, yun ba. naman talaga ang technique ng mga uh, protestant pastor kung paano nila tinutulig sa ang simbahan katoliko. So, ano pa yung mga iba't-ibang paumaraan ninyo, Brad John? So, bilang isang TV evangelist, ano ba ang uh, ginagawa ninyo upang atakihin ang simbahan katoliko? Uh, mara marami kasing... Uh, mga paraan to attack the, the Catholic Church uh, ginaga, ginagamit din namin yung mga membro na uh, hindi naman sa uh, tinatago natin yung katotohanan brother Paul pero in reality marami kasing nakikita natin na uh, mga membro ng katoliko na mga lasenggero, babaero, kung ano-anong mga mga pag uh, mga gawain hindi mabuti o ayon sa uh, kaluuban ng Diyos so yun din yung mga ginagamit namin sinasabi namin, o tignan nyo may mga involved pa ng mga pari na uh, ganito yung kaso, yung mga mm. mga scandals yes yes so yan dinagamit din namin yan uh, for me one of my favorite uh, na ginagamit o inaatake sa sa Catholic Church is ito teaching about Mary mm. kasi one of the the four dogmas of Mary uh, yung dinatawag na perpetual virginity of Mary mm. uh, brother Paul uh, kung saan sinasabi doon sa, sa one of the dogma of Mary is siya ay berhen uh, before, during, and after mm -hmm. the birth of Christ. So ako naman, as a TV evangelist, lagi kong sinasabi, you know what, uh, mga kapatid, uh, mga nanonood sa TV, sinasabi ko lagi as a pastor, sabi ko, naniniwala sana si Pastor John Calonia, kasi pastor patawag sa akin mm -hmm. nun, eh. naniniwala na sana si Pastor John Calonia na tama ang itinuturo ng, ng Catholic Church about uh, mga teaching nila. Mm -hmm. Pero bakit itinuturo ng katoliko na si, si Maria ay uh, perpetual mm. virgin, sabi mm. nila. Virgin before, during, after the birth of Christ. May babae bang nanganak na, berhin pa. E eh, yung kapitbahay nga namin, wala pang anak, hindi na virgin. Hindi na, virgin. na nga virgin. <laughs> o, yun, yun yung mga, mga isa Parang sa mga... Parang ginawa ay nung katatawanan yung... Yes, o. Yung... Yun nga, yun nga, nung, nung na nagbago ng isip ko, sabi ko, sa napakaraming babae sa mundo, bakit galit na galit kami, ka, birhen Maria? Mm -hmm. In fact, wala naman siyang ginawa sa amin mm -hmm. na masama. So, ibig sabihin, Brad John, kahit ano na lang ang paraan na ginagamit ninyo upang tuligsain ang Simbahang Katoliko. So, ganyan po kaaktibo kayo sa pag-atake ng simbahan. Pero bakit, Brad John, isang nakakamanghang tanong, <laughs> So kung ganon ang iyong kaagresibo upang wasakin at atakihin ang simbahan. Pero ang pinaka tanong, bakit naging katoliko po kayo? At ano po ang naglilid sa inyo sa journey to Catholicism? Actually, Brother Paul, uh, to God be the glory, no? uh, kusa akong nag sa Catholic Church. Mm -hmm. Ang nangyari kasi ganito, When I was a TV evangelist Brodpool uh bago kasi kami isa lang uh, mm -hmm. sa TV mm -hmm. to start our preaching as uh, a TV evangelist. Uh, tinitignan kasi muna ng, ng senior pastor namin yung ginagawa naming sermon. Oh uh, yung script niya. yung script namin. Kumbaga sinusuri niya muna kung ito ba'y ay uh, naaayon sa sa doktrina o paniniwala namin as a Protestant, wala bang mali mm -hmm. o kumbaga okay ba siya pakinggan kung ito ba talagang uh, atake mm -hmm. against the Catholic Church. Kung mga ganun, sinusuri niya muna. So, ibig sabihin, so, mas ganado sila pag si kay atake. Yes, yes. Mm -hmm. Kung mga, doon talaga nakafocus mm -hmm. yung yung teaching namin, well, uh, especially ako as a TV evangelist. Now, for me naman, para lagi akong pasado sa senior pastor namin, lahat ng ginagawa kong script, ang ginagawa ko, nagre-research talaga ako, brother Paul. Mm -hmm. One of my friend, uh, isa siyang guro sa Tagalwa National High School, si Sir Ronald Ignacio. Mm -hmm. Dati ko rin coach sa chess kasi chess player rin ako. Hindi niya kaya makipag sa akin, Brother Paul, kasi ako, pastor, mas, mas trabaho ko yun eh. So ano ang religion ng teacher mo? Uh, Catholic. Mm. So, so ako, yun, yun, yun ang first encounter mo yes, yes, sa Catholic so Doon do, do nag-start. Do ang ginawa niya, hindi siya nakipag-debate. Kasi kung nakipag-debate siya, yun yung gusto ko eh. Ang ginawa niya, hindi siya nakipag-debate. Binigyan niya ako ng ng magazine, mm. New The Truth. Eh oh. ako naman, tinanggap ko kasi nga, mahilig akong mag-research mm. para every time na isalang ako doon sa sa TV, yung ipapasa ko na na script sa senior pastor namin, magugustuhan. So, para para additional information yes, sa exactly. sa ano mo sa sa program mo sa TV so tinanggap mo yung yes. yung yung, yung magazine ng National Church yes mo. Okay. pang additional ko mm -hmm. so yung yung magazine na yon nung title noon The Truth eh may nabasa ko doon about Holy Trinity eh kami naman naniniwala din naman sa Holy so Trinity same, so wala akong masyadong At, binigay na oh, interest, pansin oh. doon ako nag ka-interest kasi sula scriptura kasi brother Paul yung uh, prinsipyo, namin yung, yung faith namin as a Protestant. So ako naman mahilig sa Biblia, yung tanong doon sa sa magazine na yon, who made the Bible? Eh nagka-interest ako. Mm. Habang binabasa ko sa sa theology kasi namin sa Protestant, may nabanggit doon na turo sa amin pangalan Professor Jerome. Mm. Inabasa eh, ko doon sa magasin na yon, hindi professor Ang nakalagay, Saint Jerome. Saint Jerome, santo. Oo, oh, sabi mo. Bakit sa amin, professor Jerome, sa kanila, Saint, Saint Jerome. Jerome? So, doon na nag-start. Bakit ganito? So, to cut the story short, nung, nung binasa ko ng binasa about who made the Bible, eh, nakita ko, nagka-interest ako, Pinalaliman ko yung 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 pagresearch ko, brother. Ang sakit. Bakit? Kasi nalaman ko lahat ng involved para pala o uh, nung nagkaroon tayo ng Bible is puro Catholic. Catholic Church. Mm -hmm. Sabi ko, saan yung participation naming mga Protestante dito? I Even mean, ang period po sa Bible including exactly, sa period ay ang nag-imbento niyan ay si Saint Isidore Bishop of Seville. So kahit yung period wala silang na Yun niya eh. Ang, ang kapitulo, mm. lahat eh. sila ni Archbishop Stephen Linton, mm. sila Cardinal Hugo de Santucaro, lahat nang involved, Katoliko. So doon nag-start kasi mahilig ako maglaro ng chess, mahilig ako sa logic, sabi ko. Grabe. Yung yung paniniwala ko na mula scriptura, Yun yung yun yung dahilan ko kung bakit o yun pa rin ginagamit ko to, attack the, the doctrines of the Catholic Church. Tapos bigla kong nalaman na without the Catholic Church there is no Bible. Mm. Sabi ko, sa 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 isipin ko, sabi ko. Pwede bang sabihin ng isang mekaniko kahit gaano kagaling na mekaniko, pwede ba niyang sabihin sa sarili niya na mas magaling siya kumumpuni ng makina compare sa nagimbento ng na makina? Na sabi ko hindi pwede. Mm. Mas magaling pa rin. Mas alam pa rin nung Inventory, yung dahilan kung bakit mayroong makina. Kaya doon na nagsimula yung, na, na-shaken yung faith mm -hmm. ko as a Protestant. Sabi ko, bakit ganito? Mm -hmm. And that was 2010. Mm -hmm. So, grabe na. Marami ng, marami ng uh, tanong sa isipan ko. So, ginawa ko, pumunta ako doon sa senior pastor ko. Mm -hmm. Doon ako nagtanong. Sabi ko, pastor, Home in the Bible. Mm. Kasi yun na-encounter ko na mm -mm. tanong doon sa Ho Know the Truth na magasin eh. Sabi niya, Pastor John, di naman kailangan at saka di naman importante mm. kung sino ang dahilan kung bakit may Biblia. Sino ang lumika ng Biblia. Mm. Ang importante, tayo ang sumusunod sa anumang nakasulat sa Biblia. Mm. Sabi ko, tama naman. Pero di nga lang nasagot yung tanong. Hmm. So, hindi ako na satisfied So, meaning, hindi niya lumihis siya sa tanong. Oh. So, iba yung... Maganda yung sagot, oh. kaso lang hindi nasagot kung ano yung main na tanong. Okay. So, nag-research pa ako nang nag-research. Yung ibang mga senior pastor, tinanong ko pa, kano hmm. din eh. na sagutin kung sino, ang dahilan kung bakit may Biblia, ang, tina ang sagot ganito, importante, hindi natin sinasamba yung mga kahoy. Sabi ko, Ba't ganon Okay naman yung sagot. Hindi lang yun ang hinihingi kong sagot sa katanungan ko. So, mas, mas nashiken pa yung faith ko. Sabi ko, bakit ganito? Para pala yun, Brad John, yung uh, saan ba ang silangan ng araw? Oh. Sabi mo, lulubog doon sa ano. So, iba ang sagot nila. So, yun, yun ganito. nga, eh. doon, ako nag, lalong nagka-interes. Sabi ko, bakit ganito? Iniisip ko kami yung tama pero bakat simpleng tanong, hindi, hindi mabigyan ng tamang sagot? Hmm. Alin sunod kung ano yung hinihingi ng hinihingi ng pagkakataon kasi yung pagkakataon tinatanong who made the bible hmm. tapos uh, sagot yung isang pastor pa sabi niya importante hindi natin itinuturo na may purgatorio eh naman sa biblia At sabi mo bakit ang layo hmm. doon na nagsimula nagresearch na nag-research. nung nalaman ko na without the catholic church there is no bible Mm. Doon ko binigyan ng break yung sarili ko. Mm. Sabi ko, iba na to. Mm. Iba na to. Sabi ko, kasi ang totoo niyan, Brother Paul, isinilang ako as a Catholic. Mm. Yung mama ko, everyday ko nakikita yun, nagro-rosary talaga, before matulog. Mm. Sabi ko, naging protestante ako, but in reality, hindi ko naman talaga binigyan ng ng pagkakataon yung sarili ko na mag-aral about the Catholic doctrines. Mm. Nabigyan ko ng, ng pagkakataon yung sarili ko mag-aral sa theology, paniniwala ng protestante. Mm -hmm. Tapos bigla na lang akong nag, lumipat doon, bigla na lang akong sabi sa sarili ko, wala lang kwenta yung Catholic Church. Pero hindi ko binigyan ng pagkakataon yung sarili ko na liwanagin muna yung paniniwala ng Catholic Church. Mm -hmm. So, parang bias sapagkat exactly. nag-judge ka sa isang bagay na hindi mo naman lang binigyan ng pansin. Yes. So, ano yung nangyari sa sa yung patuloy na pag-research pinag Nung pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko, neutral na yung... Actually, pumunta nga ako dun sa kung saan ako nag-graduate ng elementary hmm. kasi neutral eh. Hmm. Kasi kung dun ako magtanong sa mga different denomination iba't iba yung sagot eh. Hmm. Yung mga sagot nila... Puro pabor sa kanila. Mm. So doon sa elementary school, sa Tagulwan Central School, may may mga kakilala ko doon, nakahiram ako ng isang libro about history. Mm. E eh, sabi doon, sa history na yun, yung mga protestante, kumbaga, lumitaw lang dahil may Catholic Church. Mm -hmm. Kumbaga, without na Catholic Church, wala din kaming mga protestante. Kasi yung batayan ng protestante ay Biblia. Yes. So kung ang katoliko po ay gumawa ng Biblia, So, at sila po ay anak ng Biblia. So, ibig sabihin... Apo ng katoliko. Apo. <laughs> <o>. <laughs> parang ganon. oh ganyan. Parang ganon. So, ibig ganun. sabihin, hindi sila lumitaw kung walang simbahan katoliko. Exactly. Then, ang pinagbabatayan nila ay ang yung Biblia na Tama. ginawa ng simbahan. Tama. Kaya binigyan ko yung sarili ko ng pagkakataon kasi ang totoo niyan, Brother Paul, gaya ng sabi ko, dati akong katoliko. Hmm. Naging protestante ako, pinakauna talaga, naging member ako ng, ng Assemblies of God kasi yung yung papa ng kaibigan ko, isang pastor, tinuruan ako, pinakaunang ginamit niya na versikulo talaga. Sabi niya, naniniwala ka ba sa Diyos? Mm. Sabi ko, of course naman, pastor. Susundin mo ba yung salita niya? So, Kung kaya ko, pastor. Mm. Sige, marunong ka magbasa. Yes, mm. pastor. Pinabasa sa akin yung Exodus chapter 20 mm. verse 3 to 5. E wala akong kamuhang pero marunong ako magbasa. Mm. Ako yung pina-interpret, e wala akong idea. Basta sinabi lang doon, bawal. Eh, sabi ko, oo nga pastor, nung bawal. O bakit ka, bakit ka may revolto? Hindi ko alam, pastor. At kamo oh, muna, Bladion, nung sinabi ng pastor sa iyo <laughs> na mayroong larawang ipinagbabawal, binigay ba rin niya yung mga talata na mayroong larawang ipinahintulutan? Wala. Ni isa. Yun, yun. Ni isa, wala talaga. Yun ang paraan ng protestante na magturo. Ibig sabihin, yung bawal, <laughs> yun ang ipresensya sa iyo, pero yung peren pinahintulot, hindi po ibibigay. Ibig sabihin, geological partiality. So, may katotohanan naman yung sinabi mo sapagkat may bawal naman talaga. Pero ang problema doon, wala silang binanggit na may larawang pinahintulutan. So, yun ang, nad... ibig sabihin, nabudol ka sa pastor. Yun nga. Dito to talaga. Ganun na nangyari. Na, naloko ka nila tapos isang side lang ang binigay sa iyo. Oh, tapos, dahil doon, doon nagsimula Naging protestante ako, hanggang uh, naging Sunday school teacher, hanggang hanggang naging associate pastor, hanggang nag aral na talaga, hanggang naging pastor na talaga, hanggang mm. naging TV evangelist na talaga so, so, ako. Ibig sabihin, yung pagka-protestant pastor mo, ang original ay naloko ka. Parang gano'n talaga sa, yung pastor. Umasok, uh, uh, brother Paul, <laughs> gano'n talaga. So ano nangyari noon, nung uh, naging pastor na, na po kayo? Oh, Nung pastor na ako, wala na. Mm. Yun La, ang tinuro mo, yun ang tinuro ng pastor yes, mo. Yes, kung ano yung natanggap ko from my senior pastor iyon lang. ko oh. lang. Pinasa ko lang din. Hmm. Ganun lang. So balikan natin yung nag-lead sa iyo ng journey ay yung Bible. Yes, so yes. ano pa ang mga na-discover mo na makatotohanan na naging konkreto yung pag-decide mo na talagang ako po ay uuwi sa simbahan. Na Katoliko Nung nung alam ko na na, na the Catholic Church is the, yung yung dahilan kung bakit tayo may Bible. Hmm. Sinubukan kong pag-aralan bakit may mga rebulto, hmm. larawan. Doon ko nakita na mayroon pala talagang pinagbabawal, pero mayroon ding yes, Binahong tulutan. Yes, mayroon ding ganon. Tsaka about purgatory, kaya pala di ko mabasa yung yung about purgatory kasi yung Biblia ko is Bisaya, Isaya. Tagalog, tsaka English, no? Nung nagkaroon ako ng pagkakataon, pinabasa sa akin nandun pala sa Latina Vulgata, even sa Spanish, Spanish Bible, Bible, nandun din. So sabi ko, uy, nandito pala to. Mm -hmm. So, in short, Brother Paul, maraming mga maling aral na kagisnan ko dati doon, nung, yes, mm -hmm. nung neutral na ako, Yes. Nung neutral na nag-aaral ako sa Catholic Church na point of view sa theology nila, eh, doon ko nakita ang laki ng pagkakaiba. Mm -hmm. So, ang pinaka- sakit nun ganito. Nalaman ko na si Jesus Christ pala ang tunay na nagtatag sa Catholic Church. The Lord. So sabi ko, bakit kailangan kong makipagkumpitin sa simbahan na tatag ng Panginoong Isus? Mm -hmm. yun ang tamang. Oh. Kaya sabi ko, kailangan ko nang bumalik. Mm -hmm. Nag-start ako, nag-aral about the Catholic 2010. Doon kasi mm -hmm. naging nagkaroon ako ng lakas ng loob, voluntaryo, hmm. sumerinder, 2012. Hmm. Two years ang ano Yes. Pero 2010 pa lang, blacklisted na ako sa mga kasamahan ko. Sapagkat may inclination ka na na... Para, yes. Kasi iba uh, na yung... Pa, pastor pa rin oh, ako doon. Oh. Pero itinuturo ko na sa mga tao, labi na sa mga Bible study namin, sinasabi ko na, ginagalang nga natin, mga kapatid, ang ina ng ating kapitan, ina ng ating mayor, ang ina pa kaya ni Panginoong Isus hindi natin igagalang. Hindi magustahan yon ng mga protestante. Yun, yung mga kasamahan kong pastor na galit. Mm -hmm. Sabi nila, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa sa'yo, Pastor John. Mm -hmm. Doon, nagsimula yung journey ko. From TV Evangelist, nako, alam mo anong nangyari sa akin. Paso, blacklisted na ako. Mm -hmm. Pero hindi pa ako sum... nag-surrender sa Catholic ah, ah, Church. Ha? Mm -hmm. Ang nangyari sa akin, naging habal-habal driver ako. Mm -hmm. Para mabuhay ko yung wife ko, yung anak ko. Mm -hmm. As in, ang pinaka nag-udyok sa akin talaga na pumunta na sa simbahan katoliko, hindi ko makalimutan ito eh. February 2, mm -hmm. 2012. Walang-wala na ako, Brother Paul. Mm -hmm. Wala na yung mga pledges. Mm -hmm. Kasi wala na eh. Galit na yung mga pastor eh. Mga taits, wala, wala, wala na, na yun. Galit na yung mga pastor sa akin kasi yung turo ko, though hindi pa ako nagkatoliko, pero sinasabi ko na, o pabor na. na oh, pabor na. Mm -hmm. So, gayon, ganun, 2012, February 2, kumbaga, wala na lang sa, siguro, kalahati ng baso mm. ang bigas namin. Mm. Walang wala na ako. Early in the morning 'yun. Kumbaga, hindi pa ako nakapasada kasi na-drive na lang eh. Mm -hmm. Tapos, sabi ko, anong gagawin ko? konti na lang yung bigas namin. Wala, wala uh, mga kalahati ng baso na lang. Tapos, ito pa yung, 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 grabe. Kasi, laman ng bulsa ko, 5 pesos na lang, brother So anong gagawin so, ko? Medyo kinabahan ka, ano naman. Buti na lang, buti na lang by nature, biyayan ng Panginoon, logician tayo, mm -hmm. mahilig sa logic kasi nga cheese player, sabi ko. Gagawin ko lugaw. Lugawin mo. O, lugaw Oh, mm -hmm. lugaw. Tapos yung 5 pesos na 'yon, ang ginawa ko, bumili ako ng isang sachet ng tablia, 3 pesos. Mm -hmm. May sukli pa 'dos. Mm -hmm. Yung dos na 'yon, 'yun yung ginamit ko pambili ng isang stick ng asukal. Mm -hmm. Tagdos lang eh. Mm -hmm. Mm, so mga maliit na. Dalawang piso lang. Mm. So, while nagluluto, sabi ko, lalagyan ko ng maraming tubig. tubig. Bakit? Sampurado. Mm -hmm. Para kahit papaano makahigop ng sabaw mm -hmm. yung mag-in ako. Ang totoo niyan, preparado na. Prepare na yung yung kuan inihanda ko na yung yung tablia, isang sachet at yung stick ng asukal. Uh, kahit sinong pastor, tanungin mo, mahilig talaga kaming kumanta, mm -hmm. praising. Mm -hmm. Kasi, uh, hindi ka magiging pastor pag hindi ka marunong mag-lead ng praise and worship. Kaya, ginawa ko, uh, praising God, salamat Lord, normal mm -hmm. na inaawit namin ng mga pastor. Ang di ko namalayan, nung isasalang ko na sana yung tablia, Brother Paul, tsaka yung, yung isang Asukal. Isang steak ng asukal. Pag-open ko ng kaldero, ito yung milagro. Pinakaunang milagro. Kaya ako nagkatoliko Kasi puno. Puno ng bika, Puno. Oo. Oh. Hmm. Tapos sabi ko, kasi nga, logician, Number one, nag-convince na hindi totoo. Ako, sabi ko, baka napuno yan kasi maraming tubig nilagay. Hmm. Pero inalize ko, kinalikulit ko yung mga possibilities. Yung kalahating baso lang ng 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 bigas He, kahit gaano karami ng tubig hindi mapupuno mm -hmm. 'yun. Mm -hmm. Sabi ko naman, pero baka yung bigas madaling sa bisaya tubo. tubuon. Uh -huh. uh -huh. Sabi ko, baka dahil sa maraming kuan tubig kaya umabot doon, sabi ko. Nung hinawakan ko, hindi eh, rin dapat basa, uh -huh. dapat hindi siya luto talaga. Uh -huh. Nung hinawakan ko, brother Paul, Luto talaga. Talagang normal na pagka-luto. Sabi ko, ako, ibang senyales ito. Mm -hmm. Dali-dali ako pumunta dun sa sa kwarto kasi nandun yung mag ko. Sabi ko, Mang, grabe yung revelation ni Lord sa akin ngayon. Mm -hmm. First time ko nakatanggap ng milagro. Yung totoong milagro ha. Mm -hmm. Hindi yung mga pastor na sabi, milagro, milagro lang. Mm -hmm. Mang, kanina medyo, medyo nagka... So, nagkaaway away ka. kumbaga, sa Bisaya, lalis. Mm -mm. Ano ba yan sa Tagalog, Brother Paul? Alitan. O oh, mayroon kami kunting alitan kasi sabi niya, bakit kasi umalis ka? Kasi protestante yung yung wife ko. Galing pa sa mama niya, so, sa lululala niya. So, ibig sabihin, niyo. bro, sinisi ka na parang iniwanan mo yung pagkapastor at yun ang dahilan kaya kami walang-wala na kayo. Exactly, Brother Paul. So, so, yung sinabi mo, yun na ang sinyalis na nagbalik loob ka na sa simbahan katoliko. Nung dali-dali ako sumama sa Ano anong year yon na nag ka na magkatoliko? Di ko makalimutan, first milagro ko February 2, mm. 2012. Nung nangyari yon, sabi ko, I need to do, to go to Catholic Church, mm. sabi ko. Kailangan ko na pumunta sa sa Catholic Church. Mm. Sabi ko, pumunta ko first ko na meet doon si Monsignor Kabilian. sabi mm -hmm. ko. Eh kilala ko doon kasi ang mga CFD, kilala nila ako kasi Attacker eh. Oo. Nung nag ako kay Monsignor Kabilian, tinanggap ako ni, ni Monsignor, pero yung mga CFD hindi. Okay. So, napakaganda ang journey ng iyong buhay, no? Na talagang ang Diyos ang siyang nagtawag. Sapagat sabi ni Jesus sa so 1721 sa John, Father, may one. At ang iyong karanasan po, Brad John, ay isang patunay na sinagot mo ang paanyaya ni Kristo. Na isa sa simbahan. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.